Faceless Raw here, ang inyo pong host. Salamat po sa inyo pong pag-antabay dito po sa ating ginagawang FLM Comeback Series. At sa ating po mga episode, pag-uusapan po natin ay yung natandaan niyo po ba yung tatlong tao na pumunta sa tahanan ni Doc FLM dito sa Las Piñas. Okay, so sa kanyang tahanan, nagpunta doon na at sinabi, no, magbibigay daw siya. Si Doc FLM ay sinabihan yung pumunta doon, sinabihan yung mga nandoon na sila daw ay pinapunta ni Doc FLM na bibigyan sila ng Fred Perry. Natandaan niyo yun? Diba? So yun po yung topic natin ngayon. Bakit natin itatopic to? Kasi napakahalaga nito. Alam niyo, hindi ko na sana siya itatopic, no? At nakuha yung pangalan, nakita doon sa CCTV, pati yung plate number nga ng sasakyan, di ba? Nakita natin dyan. Hindi ko na sana siya i-vlog, pero naisip ko kasi yung security ni Doc FLM. So, hindi ko habol yung mga views, pero yung security ni Doc FLM. Pero syempre, kung may manood, masaya tayo. No? Pero yung security nga ni Doc FLM, dapat makita po natin ito at panoorin ng mga tao. Kasi hindi, sa totoo lang, kapag yung tao ay ginagamit, ako I believe, no, na ginagamit ni God si Doc FLM as his vessel, no, to bless the Filipino people, especially those people, those poverty-stricken people na mga kababayan natin. Ay kaya siya ganun ginagamit. Naniniwala ako na kaya ako naniniwala na meron talagang attack sa ganitong mga tao. So, sabihin natin andun na yung kayabangan niya, no? Pero naniniwala ako na lahat ng tao may yabang, di ba? Ngayon, kung ma-offend ka sa kayabangan niya, eh, sa tingin ko, kung tayo ay ma-offend, sa atin na lang yun, di ba? So, set aside natin yung ating feelings, di ba? Ang gawin natin, suportahan natin yung mga taong ginagamit ng Diyos para pagpalaan ating mga kababayan. So, ito yung ano, no, kaya natin gagawin ito. Gusto ko po mapanood ninyo ay para makita natin yung kahalagahan, no, na dapat ay, wait lang po, ayan, ito, inaayos natin. Kasi dapat talagang makita natin yung, kasi minsan hindi nagkakaroon ng sound. So dapat meron talaga sa sound. Eto, no, maingatan yung security ni Doc Francis Leo Marcos. Okay, pakinggan po natin siya.
Ayan, parang ano, huminto ba? Forward natin. Ayan. Wala pa din. Hindi siya nakapost, no? Ito na. Ayan, okay. Ito na. Wala pa din. Ayan, magsasalita na yan si Doc. Forward natin kaya. Ayan, yan, yan. Ay, teka lang. Dito po. Ito na yun. Hintayin lang natin. Mga ilang <laughs> seconds lang naman yun. <laughs> Seryoso si Doc Evelyn. Eh, dahil nga dun sa ano, eh, may pumunta sa kanyang ano, di ba? May pumunta mga tao dun sa kanyang ano, sa kanyang bahay at nanghihingi ng Fred Perry. Eh, hindi natin alam kung ano yun eh, di ba? Malay mo, may mga ganyang ano, cases, di ba?
Pangalan sa lisensya, Amores Dan Carlos.
Ayan na. Eto na po.
May pinorward po sa akin yung mga guard kasi yung CCTV sa buong village namin ay nakakonect sa mga cellphone ng mga residente rito. So, may nagpunta raw kanina doon sa bahay. So, chinek ko yung CCTV. At ito nga, ano daw, supporter ko daw. Pero wala naman ako natatandaan na supporter ko na bibigyan ko daw ng Fred Perry na pinapupunta ko sa bahay. Okay? So, eto ngayon, ang problema, eto. Yan. Sino kaya nag-utos dito? Yan, yan.
Tandaan natin yung mukha niya, no?
Ang pangalan, Amores Dan Carlos daw.
Baka kilala niyo yan.
Yung sa license, sabi ng mga guard. Oo. So, nakuha pati yung mga litrato ng mga kasama niya. At ito yung plate number ng sasakyan. New 5892. So, bine-verify na natin ngayon. Ayan, oh, kasi sa cellphone ko yan eh. CCTV Village. Oo. Wala naman ako natatandaan na pinapupunta ko sa bahay sa Las Piñas, bibigyan daw ng ano, ng Fred Perry. Oo, kasi pagka ako nagbigay, i-confirm ko sa kanya at ipadadala ko. So, may problema lang ito ngayon itong mga to, itong mga nagpuntahan na to. Ito yung litrato ng driver. At ang license number niya, sa lisensya niya, ang nakalagay niyang pangalan, Amores Dan Carlos.
Amores Dan Carlos.
Yan. So, ang gawin mo, kung totoo kang tao, pupunta ka sa police station ngayon at i-clear mo yung pangalan mo. Otherwise, ipahanap kita. Pumunta ka sa bahay ko nang walang pasintabi sa akin.
May problema ka na.
Don Carlos Amores. Sino kaya yan, no?
So, dinoble higpit ho ngayon ang seguridad dito doon sa subdivision.
Oo, dapat lang. Doc FLM kasi
Ayan.
hindi natin kilala yung tao na yun eh.
So, tayo naman ngayon ang magpapa-verify kung sino sila. May mga kasama daw according doon sa ano, according doon sa mga tao ko. Okay. Sandali lang.
Oo, kasi tignan mo eto no, si Doc FLM yan, kilalang tao, di ba? Celebrity. Ako sa akin, I consider Doc FLM na kilalang kilala, celebrity. Siya, di ba?
On. On.
Niloloko pa, pwede siyang maloko. How much more tayo, di ba? Pupunta sa bahay mo, sabi ni ganito, pwedeng-pwede. Di ba yung mga ano nga, yung mga helper, na ano nyo yan, na papanood nyo.
On.
Sabi ng amo mo, na disgrasya siya. Di ba? Magbigay ka ng pera, nasa ospital siya ngayon. Ito namang helper, magbibigay ng pera.
Ayan. So,
Pakinggan natin ulit si Doc FLM. Balik tayo.
ulitin ko ha. May nagpuntahan daw sa bahay. Sabi niya, boss, check mo yung CCTV sa cellphone mo. Kasi yung mga residente doon sa bahay, yung mga CCTV nakakonect sa mga cellphone namin. So, ang sabi, nakakotse, tatlong lalaki daw. At pinapupunta ko raw para humingi ng, para bigyan ko daw ng Fred Perry, mga tiga-Pasay daw. Ngayon, nakainom pa raw ng tubig.
<laughs> Ay, sorry.
Eh, nagkataong wala ako.
Natawa ako.
Eh, di ko nagkataong nandun ako, baka todas na itong mga to.
Grabe naman.
Wala akong pinapupunta sa bahay ko para bigyan ng Fred Perry.
Malamang, oh.
Matabang lang. Ha?
Ginagawa na kita.
So, eto yung muka. Amores Dan Carlos, yung lisensya niya. So, hinahanap na to ngayon. Pati tong plate number ng kotse. Ito, hinahanap na rin ngayon yan.
Sino kaya yan, no? Malalaman at malalaman yan. Kasi maraming kilala si Doc FLM.
Oo. Oo, eh di paaaminin natin ngayon tong mga to. Pipiyutin natin yung mga bayag nito ngayon.
<laughs>
Oo. Oo, kasi hindi ko naman pinapupunta rito.
Lord, sorry.
Wala naman ako supporter na pinapupunta doon sa bahay.
Sino kaya yun, no?
Ah.
Okay, yun lang siguro, no? At let's continue.
Supporter daw, oo. Oh.
Pinakita ulit ni Doc.
Ang gawin mo, Amores Don Carlos, kung wala kang balak na masama, kasi yung mga kasama mo, may mga litrato na ako sa inyo, ikaw lang ipapakita ko dahil ikaw lang ang may pangalan, nag-iwan ng lisensya. Pumunta ka kayo ng police station, linisin niyo yung pangalan niyo. Kasi pahahanap ko na kayo.
Tama.
Ayan.
Tama naman.
Ayan yan.
Okay. Yes, Doc, thank you. Alam niyo po kung bakit ko ito na-discuss though it is already been, I think, 2 or 3 days ago na na-vlog ni Doc FLM. I don't know kung meron ng result, no? Pero kaya ko siya binlog kasi for security. At isang lesson, isang matututunan din natin dito na lesson ay kung tayo ay mga amo, may-ari tayo ng bahay at may pumunta doon, bilinan natin yung ating mga helper. Di ba? Kasi may mga cases na may pupuntang tao doon tapos scammer, budol, di ba? Sabihin yung amo mo, di ba? Kasi amo mo si ganito, sabihin pa nga yung mga pangalan eh. Di ba? Na doktor, let's say sabihin natin, o nagtatrabaho sa ganitong lugar, na engineer. Alam mo ba na disgrasya, sinamahan ko pa nga galing ospital, kailangan niya ng 5,000 ngayon. Eh, kailangan niya na magbayad, baka may pera, inutusan ako dito para kunin yung pera dyan sa ano. Di ba? Ikaw naman, ito namang helper, dahil sa bilis magsalita at galing magsalita ng tao, eh pupunta rin sa kwarto ng kanyang amo at kukunin yung pera, ibibigay. And ang worst scenario nito, minsan, di ba, malaking halaga, hindi lang 5,000. So ganun, no? Nakakapanloko sila ng tao. Pangalawa, no, yung security. No, yung una yung pera pwede makuha, di ba? Gamit sa bahay pwede makuha. Pangalawa yung security, di ba? Baka pwedeng saktan tayo, mas worse at mas matindi pa yung balak sa atin ng mga tao na to, nasaktan tayo. Di ba? Merong ninakawan na nga, tapos yung may bahay, hindi lang ninakawan, binawian pa nila ng buhay. May mga ganyan, di ba? So, kaya alam niyo sa totoo lang, kailangan natin lagi, alam niyo kung ano, mag-pray. Kasi hindi natin alam eh, no? We ask every day before you sleep, every day before you wake up, you pray. Before you sleep, Lord, thank you for everything. Thank you for this day, di ba? And before you wake up, di ba? Before you <laughs> wake up, after you wake up in the morning, ano ba yan? Di ba? After you wake up in the morning, no?
First thing in the morning, Lord, thank you. Diba? Lord, salamat ka sa Lord. Lord, thank you. Sa araw na to, maganda ang buhay ko. Lord, thank you for this day. Thank you for the strength. Thank you, Lord, for protection. Salamat sa mga, yes, Lord, sa mga angels na dispatch mo to protect me. Lord, ilayo mo ako sa mga masasamang tao. <laughs> Mga ganon, di ba? So, yan. Yan yung mga dapat nating gawin everyday. Kaya, yun po, yun lang po. Kaya ko siya na i-vlog dahil naiisip ko si Doc FLM, yung kanyang security, at syempre yung mga tao nakapaligid sa kanya. At ngayon nga, di ba, bago tayo matapos ay yung ating Grand Humanitarian sa Region 2, no? Sa June 11, 12, 13, malapit na malapit na po. At marami na naman tayo mabibiyaya ay makikita ang mga mukha na nakangiti dahil tatanggap sila ng free wheelchair <clears throat> at sa mga salamin na free, no? Ang dami, libo-libong salamin. At syempre mga estudyante na papalarin na makakuha ng brand new cellphone. Kaya ngayon pa lang, congratulations po sa inyong lahat. At sa lahat po ng mga katanggap at sa mga nakatanggap, nais ko pong sabihin sa inyo na isama niyo po sa prayer si Doc FLM at ang buong team at ang FFCI Worldwide kasi meron po siyang club, no, na group na ito po ay kanyang mga supporters na simula pa noong una at hanggang ngayon, no, kahit na nakakulong siya, nasa loob siya ng piitan, ay nagsusupport po sa kanya. So ito po si Faceless Raw. Maraming maraming salamat po muli sa lahat ng mga nagmamahal kay Doc Francis Leo Marcos at salamat din po sa inyo <laughs> pagmamahal kay Faceless Raw. God bless. Kita-kita po muli tayo sa panibagong episode dito sa ating YouTube channel. God bless.